Magandang gabi muli mga lumon. Aalis tayo para sa ating pangingisda at abangan nyo ang mga susunod na mga pangyayari. At ewan ko lang kung may mga mahuli pa ba tayo. Sige na lang, basta sa susunod. Basta sa video natin ito, subukan natin kung meron. Kung meron tayong mga huli, i-upload natin. Pero kung kaunti pa rin, hindi na tayo mag-upload. Ito na tayo mga lumon. Tingnan nyo, habang hinuhugasan ko yung mga huling isda. Oh. Ibang klase mga palaka dito sa amin mga lumon. Umakyat na sa pader, oh. Ayan, medyo nakabawi tayo sa gabing ito mga lumon. Tingnan natin bukas kung anong gagawin ni Mrs. dito. Baka nagbalak na yan na <laughs> ibenta na. Ayan, oh. <laughs> Good morning mga lumon. Ang ating isda ay umabot lang ng 1 kilo yung kuan, mga malalaki. Tapos ito yung mga maliliit, oh. Kala ko marami na yung huli ko kagabi. Kaunti rin lang pala. Sama, di na lang tayo nato baligya ni. Di na lang. Di na lang daw namin ibenta yung kuan.
Kaunti rin lang yung maiwan kaya hindi na magbenta. Yung mga lumon, napag-isipan ni Mrs. na iprito daw yung kuan, mga malalaki. Tapos itong mga kuan, ibalik natin sa ref. <laughs> Dito sa probinsya, wala kaming mga problema na katulad ng mga sobra-sobrang problema. Naging kontento na rin kami sa katulad nito. <laughs> Ilang pirasong mga huling isda. Yan lang, kontento na kami nito. Bagong isip niya. <laughs> Handa na. Mantika. Ito na yung isda natin. Binenta na.
No, no. Sige na, Jide.
Lomon Fishing TV.